A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ngayon po ay ang kauna-unahang pagtatanghal ng programang Islam 101 na kung saan ang programang ito ay naglalay na magtalakay ng mga napapanahong issue, lalo na involve ang ating mga kapatid na Muslim at gayon din ang pananampalatayang Islam. Sa araw nito ay tatalakay tayo ng napakainit na issue na kung saan ay involve ang isa sa Balik Islam na artista na si Robin Padilla. Pero bago po yan ay papakilala ko ang ating mga kasamahan. Isa po dito ay si kapatid na Ismail Cacharo na kung saan ay kasama natin sa pagpapalaganap ng Islam na mahabang panahon na at naninilbihan dito sa kaharian ng Saudi Arabia bilang propagator at tagapagsalin ng mga aklat mula sa wikang Arabic papunta sa ating wikang Tagalog, at gayon din si kapatid na Ahmad Javier na kung saan nasa Islamic Center din ng Saudi Arabia at ngayon po ay tatalakayin natin itong isang Balik Islam na kapatid natin inshallah sa Islam na artista. Kilala po natin lahat ito. Ito po ay si Abdulaziz Robin Padilla at kamakailan lang na nagkalat sa wall ng ating mga Facebook ang tungkol sa kanyang pahayag na walang problema ang pagpahid ng dugo ng baboy sa kanyang mukha, at makikita pa natin sa clippings na ating napanood na ginastify niya pa ito sa pamamagitan ng pagbasa ng Tafsir Ibn Kathir sa salin ng Ingles, at sinasabi niyang walang problema sa pagpapahid ng dugo ng baboy dito. Kaya unang pagtalakay natin para sa ito, kapatid na Ahmad, ano ba ang hukom o alituntunin o batas hinggil sa pagpahid ng dugo ng baboy at ano ang mga pananaw ng scholar dito?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala sahbihi ajmain. Jazakallah khair, Brother Isa, at sa lahat ng nanonood na kapatirang Muslim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puri ko si Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat nagkaroon tayo ng pagkakataon na magbigay ng rad o sagot sa kumalat din na video naman ni Robin Padilla na nagtatanggol sa kanyang sarili. So sinasabi niya ito, lantaran, isa sa video na ito, yung popular siguro na panood na rin ng ating mga kapatid, yung kuha ng cellphone na napakalabo at doon ay dinedepensa niya yung sarili niya. Sinasabi niya, ika kumain ng baboy, pinahid lang. Ang bawal ay kumain ng baboy sapagkat hindi ko naman kinain, pinahid lang. So dito, apa?
Pero kapatid, gusto ko munang linawin ano, sapagkat nalaman natin na gumawa siya ng ganitong pahayag sapagkat may nagsabi sa kanya na siya daw ay munapik. Hindi po nanggaling yun sa grupong tumatalakay ngayon.
Ay, hindi po.
Amin ay hindi yun na sinabihan siya ng munapik.
Ang concern.
Kami po ay tatalakay doon sa masala, doon sa issue kung ano ba talaga ang pananaw ng Islam ng pagpahid ng dugo ng baboy sa mukha.
Kaya nga sinabi ko, pinupuri ko si Allah sapagkat bilang nagtatrabaho sa Islamic Center, dinadagsa tayo ng tanong. Sapagkat si Robin Padilla ay isang popular na kapatid na Muslim. Isang popular na kahit saan ka pumunta, ay kilalang kilala siya. Bueno, basahin ko po isang fatwa ito. Ibig sabihin, fatwa mula sa kilalang mga scholar, of course, dito po sa Kingdom, Daim. Ibig sabihin, sila yung committee ng mga ulama, grupo ng mga ulama, ng mga scholar. Pag sinabi natin ulama sa Saudi Arabia, hindi basta ulama na na-memorize yung tatlong hadis o limang hadis. Mga ulama ito na nagbigay ng malinaw na fatwa. At isa pa, at kung tayo ay maghahanap ng batas sa Islam, wala tayong ibang pupuntahan kundi mga mufti, mga ulama, at hindi po artista. So si Robin Padilla po, unang-una sinasabi natin, ay hindi po marapat sa kanya ang magpaliwanag ng talata sa banal na Quran, Brother Isa.
Saka tayo, hindi tayo against dun sa pagiging tao niya o pagiging siya.
Apa.
Tumatalakay dito dun sa binitawan niyang rulings kasi maraming tao ang mata nakatingin sa kanya na maaring i-adapt ang ganitong uri ng paniniwala.
Yes. Yes. Autoridad na pag nagsalita siya, maaring sundin ng mga tao.
Totoo yan.
Yan ang concern natin. So ito yan. Hukmu najasatu lahm al-khinzir. Ano ba ang hukom ika sa pagiging najis o madumi na bagay nitong karne ng baboy? Ang sabi ng lahmul khinzir muharramun la yajuz akluhu.
Okay?
Ang karne ng baboy ay haram, pinagbabawal ni Allah at bawal itong kainin. Lahmuhu o shahmuhu. Ito man ay kanyang karne o kaya kanyang taba o ay juz'in min ajzaihi. O di kaya anumang bahagi ng kanyang mga bahagi. So malinaw to mula sa patwa. Pinagbawal Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran na gusto kong pansinin ng ating mga tagapanood. Hurrimat alaykumul maytata wad-dama wa lahmal khinzir. Sa Quran, sa Surat Al-Ma'idah, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, pinagbawal sa inyo ang patay, ang dugo, at karne ng baboy. Walang sinabing pagkain. Hurrimat alaykum. Pinagbawal sa inyo ang, although sa tafsir, of course, malalaman natin.
At hindi sinasabing mali yung binasa nung kapatid natin no, sa pagkakasalin sa tafsir yun eh.
Aha. Kapag tafsir yun,
Kaso nga lang hindi naging malinaw o yung tamang pag-unawa.
ano yung pag-unawa? Ano yung pag-unawa? Sinabi ng Sheikh natin, wa ajma'a al-muslimun ala tahrim al-khinzir bi jami'i ajza'ihi. At nagkasundo ang lahat ng mga Muslim. Pag sinabing ijma ng mga Muslim, walang sino mang Muslim tututol. Ang mga scholar especially, magkakasundo sila. Ala tahrim al-lahm al-khinzir bi jami'i ajza'ihi. Sa pagiging bawal ng baboy, ng karne ng baboy, at sa lahat ng kanyang bahagi.
Bahagi. Kasama yung dugo.
Kasama doon yung dugo.
Kasama yun ng dugo. Ajza'ihi, kabahagi niya ito. Wa harramallahu lima fihi min ad-darar wa li'annahu rijs. Subhanallah. Bawal ito ni Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa taglay nitong pinsala, wa li'annahu rijs. Brother Isa, yung rijs sa wikang Arabic, maging ako naintindihan ko ito ng translation sa Tagalog, mahirap dahil isang tang napaka
Maaari natin sabihin siguro karumal-dumal sa tingin mo, kapatid na Ismail.
madumi, karumal-dumal.
Ano?
Sapagkat ang rijs na salita, kapatid, ginagamit din ni Allah subhanahu wa ta'ala hindi lang sa baboy.
Mm-hmm. Yes, yes.
Kaya hindi dapat na i-consider
Sa mga malalaswang bagay ginagamit. Yung rijs, isang malalim na salita na napakadumi, napakabaho, malaswa, karumal-dumal, at kabilang dun yung baboy na imagine natin na ipinapahid sa ating bahagi ng katawan.
mapahid.
Kaya itong payo ng Sheikh, Wayanbagi alal muslim al-ibti'ad anil amakin allati yu'kal fiha hadha al-lahm. Marapat sa isang Muslim na lumayo sa mga lugar na doon kinakain ang karne na ito. Wal qadar hatta la ya'kul minhu bidun ilm. Sabi ng Sheikh, hindi ka makakain ng hindi mo alam. So pagka ibig sabihin, intindihin natin yung fatwa, pag merong isang lugar na kung saan doon pinagkakainan yung mga baboy at pinapahid ron yung mga dugo, huwag ka nandun, al-ibtiad.
Huwag ka dapat nandun.
Ang payo ng Sheikh, lalayo ka
Lalayo ka dapat.
Lalayo mo.
doon. Lalayo ka doon. Gusto ko rin idagdag to kasi nakakadagdag ito sa pag-unawa natin kung ano bang karangalan ng baboy sa Islam. Amma ghaslu suhun fayakfi ghasluha jayyidan bima yazilu qadar hadha al-lahm. Yun daw pinaggamitan ng plato, punggahan, na nalagay doon ng baboy.
Nagkainan.
Sapat na nahugasan natin ito ng isang beses.
Sapagkat wala namang nas o dalil na nagsasabing kailangan hugasan ng marami ito.
Apa. Yes. Binanggit ito ng Sheikh sapagkat ang aso naman, pagka nadilaan niya ang ating punggahan, hugasan mo ito 7 times. Ayon sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, hugasan mo ito ng 7 times at isa sa turab, sa lupa, sa buhangin, sa lupa, para matanggal kung anumang meron doon.
Una dito ay lupa.
Bakit? Kasi may mga scholar na pinaghahambing ito na pareho daw ito. Although sabi ni Sheikh Uthaymin, mahinang opinion ito. Pero may mga scholar na umabot yung kanilang opinion na pareho ito. Itong karne ng baboy at karne ng aso.
Umabot yung kanilang pag-unawa doon dahil gusto nilang bigyan ng pansin na ganun ka kadumi
Yes. Kadumi. Napagpareho. Kaya pala sa Mindanao, may mga biro dyan na pag nakakain ka ng karne ng baboy, eh kumain ka daw ng lupa para malinis yung iyong katawan.
baboy.
Kaya
Which is of course hindi yan tama, ano.
Pero hindi naman eh.
hindi naman tama yon, sinasabi natin ito. Pero dinidiin natin to para ipahid mo sa iyong pisngi ang dugo ng baboy ay isa po itong napakalayo.
Mukha, pisngi.
Binanggit natin yung gira, Brother Ismail, nawawala yung iyong sense of protection.
Kasi ang baboy, di ba kilala itong bilang mga Muslim, although tayo mga balik Islam tayo, pero yung mga mas Muslim na talaga pag sinabi Arabs na kasama natin, pag sinabi mong lahmul kinsir, eh
Lalayo agad.
Talagang pangalan pa lang ng
lalayo ka agad yan. Pero etong ano natin, na which is papasok mamaya sa pagtalakay ni kapatid na Ismail, ano ba talaga ang dahilan ni Brother
Oo. Oo. Yes. Robin Padilla.
Padilla.
Padilla o Abdulaziz Padilla, bakit na pinahid yun, no? Pagkatapos na makumpleto natin ang pagtalakay,
Yes. Merong mga balik Islam, nag-Muslim, hindi pa ganap na pumapasok sa Islam, unang binibitawan pagkain ng baboy. O umiinom pa ka ng alak yan. Dumadalo pa sa mga haram na bagay, pero yung pagkain ng baboy, palatandaan ng pagiging Muslim.
iniwan na kagad. Oo.
Talagang
Eto, matagal na nag-Muslim tong kapatid natin na si Robin Padilla, at pinahid niya yung dugo sa kanyang muka.
Kaya yung gira, ano, talagang, ano ibig sabihin ng
Yes, nawala.
nawawala yung
gira, yung balang ganang pangrelihiyon.
Yes.
Ano, is reservation bilang isang Muslim bumababa kasi mismong yung dugo ng baboy, eh, pinahid niya sa kanyang mukha.
Yes. So meron pa dito, gusto kong basahin kahit maiksi ang oras natin, Brother Isa. Hukmu isti'malul adghiya allati tahtawi ala mawad al-khinziriyya wa kayfiyatu tasarruf hiyaluha. Ano daw ang hatol dun sa mga gamit naman Pangkusina, <clears throat> kung saan doon din niluto yung mga baboy, yung halo-halo. So ano pa ng Sheikh? Al-khinzir muharram najasun. Malinaw.
Okay.
Ang karne ng baboy ay haram, bawal, at najas.
Najis.
Brother, ang najas, pagka may wudo tayo, yung damit natin, nalagyan ng najis, hindi mo pwede pansala.
Najis. Hindi pwede sala.
So, ang baboy ay najis. Kaya hindi marapat ipahid sa, ano, sa muka.
Ipahid sa pisngi.
La yahillu aklu lahmuhu. Hindi halal na kainin ang kanyang karne. Wala shahmuhu. Pati kanyang taba, hindi rin halal. Wala yahillu qaliluhu. Subhanallah. Kahit konti niya hindi pwede. Payo to sa mga bagong Muslim. Kakain ng pansit, hindi
<laughs> Yung
Aalisin lang.
aalisin yung baboy.
sahog lang.
Sabi ng Sheikh, wala yahillu qaliluhu. Wala juz'un minhu. Kapiraso nito. Fa idha wajadat ba'd ajza'ihi min lahmihi aw shahmihi fi khubz aw ta'am aw dawa, harrama tanawulu dhalika. Pagka natagpuan mo daw ang ilang bahagi nito, ng laman nito o taba nito sa kinakain mong tinapay o sa pagkain mo o kaya sa gamot mo, kahit sa gamot, bawal mo na itong gamitin.
Kahit sa gamot. Kahit sa gamot. Gamitin.
Qala ulama'ul lajnatu daima lil ifta. Subhanallah. Lajnatu daima, lahat sila nagkakasundo dito. Panahon to nila Sheikh bin Baz, mga Sheikh natin.
Sheikh bin Baz.
Ida ta'akkada al-muslim, pag natiyak ng isang Muslim, o ghalaba ala dhannihi, nasigurado niya talaga, ano? Anna lahma al-khinzir aw shahmuhu aw mashuq awamuhu dakhala minhu shay fi ta'amihi aw dawai aw ma'jun asnan, na pagka meron daw dun sa kanyang ginagamit na pagkain, gamot, pati toothpaste, natiyak niya na meron ditong bahagi ng baboy, fala yajusu lahu, bawal mo na itong kainin, wala sharbuhu, at inumin, walal idhan bihi.
Toothpaste.
Yun na.
Brother,
Ito po yung gusto nating emphasize
Malinaw.
at pati pagpahid mo
natin.
Bawal pagkain, bawal pag-inom,
dito.
Inom
at bawal ipahid ito.
Gamot.
sa gamot, kahit sa toothpaste.
Bawal gamot, at bawal to ipahid sa katawan.
Eh, malinaw to sa mga sheikh natin.
Fatwa yon, fatwa ng mga scholar.
Oo.
Lajna daima.
So, ibig sabihin, pumapasok dito, kapatid, yung pagpahid ng itong sa pisngi ng ating kapatid na to.
Yes. Oo, al-idhan eh. Kaya nga yung toothpaste o may mga scholar nagsasabi, yung mga pagtangkilik ng sabon o mga lipstick sa mga cosmetic para sa mga kababaihan, once na nalagyan ito ng, although may ikhtilaf, may different point of view, pero may mga scholar still nagsasabi hindi ito pwede.
Tabri'atan lidimma, ibig sabihin, huwag kang papasok sa hindi sigurado.
Yes. Pati yung mga pinatuyong balat niya, kung gagamitin mong bilang kasangkapan, pag nabasa ito, najis pa rin. Sabi ng mga ating scholar, pag nabasa ito ay najis pa rin. So bilang pagpapatuloy, wa man yashukku fihi fa innahu yada'hu. Payo to, napakaganda
Ito na yon, ito na.
Payo, itong magandang payo.
ito. Kung nag-alinlangan ka na may baboy yan, ganun ang Muslim eh. Ingat ng ingat sa sarili. Kaya hindi ko lubos maisip na mayroong magpapahid sa kanyang mukha.
Tapos ipagtatanggol pa.
Tapos ipagtatanggol mo pa. So, yashukku fihi fa innahu yada'hu.
Napakalain yan.
Pag may alinlangan kayo, iwanan nyo na lang.
Iwanan nyo.
Sapagkat sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da' ma yuribuka ila ma la yuribuk.
Subhanallah.
Intaha, iwanan mo daw ika ang mga Bagay na meron kang pag-aalanlangan. Sheikh Abdul Aziz bin Baz, Sheikh Abdul Razzaq Al-Afifi, Sheikh Abdullah bin Ghadian, Sheikh Abdullah bin Qu'ud. Ito ang mga ulama na nagbigay ito ng
Lajna daim.
Nagbigay
patwa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Malinaw ito sa ating mga kapatid. Unang-una na ang pagpahid nito kailanman ay hindi rin pwede. No, hindi pwede sa Islam ang ipahid mo siya ng ganon nang wala namang dahilang hindi ka namang pinwersa.
Of course, layuan mo eh.
Ang pagkain nito.
Yun ang sabi ng Sheikh eh.
Ang sabi ibtiad, ang payo sa atin, layuan ito kung saan merong nagaganap na pagluluto nito o anumang ginagawa na sa baboy para hindi ka ma-involve sa pagkain nito. Ngunit ang ginawa pa ng kapatid natin na ito ay pinahid niya
pinahid pa.
Pinahid ba?
sa mukha. Kaya pinapayuhan namin unang-una ang kapatid na ito. No, hindi namin ito paghuhusga. Pinapayuhan namin na pwede naman magtaradyo eh. Pwede naman siyang magbalik loob eh.
Magbalik loob.
Bukas, bukas naman.
Pwede siyang pwede niyang malaman ng katotohanan. Ito, binabasa natin ang mga dalil at ang mga patunay, hindi para husgahan.
Maaring walang nakapaligid sa kanya nakabasa, nakapagpayo.
Isa din problema yan.
So, maaring talakayin natin sa ibang pagkakataon.
No, ang mga nasa paligid niya, hindi siya nabibigyan ng proper information. Although, mababa ang panganib na meron sa pagpahid-pahid lang. Admitted yan, hindi ka mawawala sa Islam. Pero, yung dahilan kung bakit mo ginawa yun, na which is bibigyan din natin ng pansin. Ano ba ang dahilan bakit nagpahid sa mukha itong si kapatid na Robin Padilla ng dugo ng baboy sa kanyang mukha? Ano ba ang dahilan na kung saan dito magkakaroon ng mas malaking panganib kaysa kung isipin lang na ito'y marumi? Na tatalakay ni kapatid ni Ismael Cacharo. Kapatid?
So, alhamdulillah, bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Napakaganda ng binitawan ni kapatid na Ahmad Habir, subhanallah, tungkol sa alaman ito sa kabuuhan ng baboy. Ang dugo nito, ang balat nito, lahat-lahat, alhamdulillah.
Pagkain, pagbahay.
Ngayon, ang concern naman natin ngayon ay tungkol sa akida, di ba? Ano naman kaya ang magiging epekto nito? Although yun, mas ala fiqhiyya yun, may kinalaman sa fiqh. Pero sa akadiya, ano bang pwede natin ditong ibig sabihin na ipasok dito sa mga ginawa? Kasi concern tayo, kapatid, sa pananampalataya, sa ating akida. At hindi natin dapat na pinapalagpas yung mga ganitong pagkakataon. Lalo po si kapatid na Robin Padilla ay kinikilala, di ba?
Icon. Mga mata ng tao nandyan.
Icon, minsan pa nga sinasabi nila ano yung kanyang minsan nga may mga ibang mga tao, ha?
Idolan.
Kahit yung pananamit niya, yung buhok niya ay ginagaya din. Ano pa kaya itong tungkol sa Islam ang kanyang pag-uusapan?
Delikado talaga.
Delikado.
Aba.
So unang-una, yung pangkabuuhan ng nangyari, kung ba gusto nating malaman, di ba? Pangkabuuhan yung kasal niya. Siyempre sa Islam may talagang ang kasal ay ini-encourage yan.
May pamantayan tayo ng kasal. Oo.
Ini-encourage ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yan. At unang-una, ang nikah ay ibada.
Pagsamba ito kay Allah subhanahu wa ta'ala, bagkus sa isang hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung nikah ay kalahati o di kaya ang zawaj ay kalahati ng ating pananampalataya. Kaya kinakailangan natin itong bigyan talaga ng pansin. Yung nangyaring nikah o yung zawaj sa kanila ay alhamdulillah, kung titingnan natin ay
Un-Islamic.
hindi ko maipaliwanag kung papaano magiging Islamic ito, sapagkat unang-una nagpakasal daw sila sa pumunta pa sa India at doon pa mismo sa Taj Mahal. Naman natin ang Taj Mahal ay libingan yan.
Unang-una, hindi siya Islamic place, hindi siya lugar na kilala para sabihin ito ay nasa ilalim ng Islamikong pangangalaga.
Tama. So kung ikaw ay isang tao na nagpapahalaga sa pananampalataya mo, magpapakasal ka sa isang lugar na alam mo namang lugar ito ng, sabihin na natin, lugar ito ng hindi mga Muslim. Although marami mga Muslim diyan, di ba? So magkakaroon tayo ngayon ng pagtatanong sa kanya, bakit doon pa siya nagpakasal? O pwede naman sana kung gusto niya sa Mindanao o sa Quiapo, halimbawa sa Taguig, bakit doon pa siya nagpakasal, kapatid?
Sa Quiapo.
Ngayon, ang isa pa dito, yung tungkol sa kanyang pagpapakasal, isa pa dito yung narinig din natin at naibalita tungkol sa pagsusuot daw niya nung bahag ba, ewan ko.
Yung bahag ba yun? Yung costume ng mga
Itong kasuotan ng mga kababayan natin sa
Ifugao, yung mga Igorot.
Ifugao, yung nakabahag. So unang-una, tingnan natin kung anong kinalaman nito sa side ng akida, yung pagdadamit niya. At saka yung syempre yung paniniwala niya, di ba? Kung bakit siya nagpunas o nagpahid ng dugo ng baboy sa kanyang pisngi. Kinakailangan kasi ba't niya kailangan gawin?
Ba't kailangan gawin yon?
Hindi naman natin po pwedeng sabihin pinilit siya ng tao.
Utos ba nino to?
Sino ba ang gusto mong i-please dito?
O di kaya, ayan. So kinakailangan, inshallah, isa-isahin natin to. At inshallah subhanahu wa ta'ala, yung nikah naman na sinabi niya, yung kinasal daw sila sa India, subhanallah kapatid, kung ito talaga ay tunay na nikah na kanyang ginawa, at ikhlas itong kanyang ginawa, at alam naman natin, brother, ang shurut ng, di ba? Kinakailangan may wali. Kinakailangan, hindi ko alam kung paano niya pinakasalan ito si yung nasasabing babae na yan, samantalang Christian, although sa atin sa Islam, ipinahihintulot siyempre yung pagpapakasal ng hindi Muslim, ngunit may isang kondisyon.
Ano yun?
Ang kondisyon kailangan siya ay oo,
Tinatawag na yung chaste woman sa English, yung kailangan
Muhsina.
afifa, muhsina.
muhsinat.
Oo.
Ang babae ay hindi yung babaeng ano, tawag dito kaladkarin o yung mahinhin.
Sabihin na natin ganon. Yung kahit pa paano meron siyang sa kanyang pagpapahalaga.
Mahinhin. Yung ibig sabihin, pinahintulutan to, kung pag-aaralan natin yung kabuuan ng pagpapahintulot nito, hindi lahat ng babae automatic Christian ay pwede mo na papangasawa. Ito yung mga Kristiyana na merong pagpapahalaga sa religion. Yung mga mahihinhin, yung mga maaring maakay mo sa kabutihan at hindi yung ikaw ang maakay niya sa kasamaan. Hindi yung although sinabing pwede Kristiyana, eh kukuha ka na lang ng kung sino-sinong Kristiyana dyan. Kaya makaka-apekto to sa ating pananampalataya.
Yung kanyang ginawang pagdadamit noong tinatawag na G-string ba yon o bahag nila. Unang-una, ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum.
Sallallahu.
Sino man ang gumaya o kanyang gayahin ang isang grupo ng tao, maging ito ay sa pananalita o kahit sa pananamit, ay katulad siya o di kaya kabilang siya sa mga
Na ang itong bahag na to ay kilalang damit na para sa kanila. Hindi katulad, oh, special, hindi katulad ng halimbawa polo t-shirt.
Khasais nila ito.
Ito yung ano eh, ano lahat ito.
Sinusuotan lahat ng tao.
Ano to, pag sinuot mo to, hindi ka papasok sa tasya mo. Bakit? Ito ng kahit sino, kahit saan ka pumunta nagagamit. Pero yung special na damit nila na para lang sa kanilang tradisyon o kanilang ritual, ay si ginamit mo, dito papasok yung sinasabi mong ruling. So yung
Yung pagsusuot ng ganun, bukod sa siyempre, unang-una dyan, yung aura mo, di ba?
kontra sa Islam yung panuntunan ng damit na yon.
Kontra sa Islam. Yung panuntunan nito, yung pagsuot ng ganong pananamit ay kontra sa atin. Ibig sabihin yung paglabag sa batas ng Islam. Unang-una kasi paggaya sa kanila. Samantala, alam natin na ang mga Igorot, alam niyo naman, mga kung hindi sila yung mga animist, sumasamba kung yan ang kanilang talagang uri ng kanilang pananampalataya.
Mga animist, mga pagano,
Kung gagayahin natin yon, ibig sabihin, baka pumasok tayo doon.
maaring ito ay kabilang sa ritual ng kanilang pananampalataya na ikaw ay nagpasailalim doon sa ritual na yon. Kinalaman talaga sa akida.
Sa akida, kasi yung pagpahid ng dugo sa mukha, ang dugo kasi minsan sa mga ibang ano, sa mga ibang pananampalataya,
Pagsamba yan eh. Sa Kristyanismo, ang
Dugo.
may simbolo sa kanila.
dugo ay
Kaya nga pag pinahid, hindi lang basta pinahid yan ni kapatid na Robin Padilla, ibig sabihin meron siyang sinusunod na ritual na kung saan eh labag ito sa pananampalataya Islam. Bima anzalallah fa ulaika humul kafirun.
Subhanallah. Napakalinaw, kapatid.
Sino man ang hindi sumunod sa batas na itinakda ni Allah o naghanap ka pa ng batas na maliban sa itinakda ni Allah, ay ano sabi, delikado. Kafirun. Ito yung mga hindi mananampalataya, ito yung mga fasik o mapagdalimun o mapaggawa ng hindi kabutihan.
Zalimun.
Kaya,
Itong pagpunas niya ng dugo sa kanyang pisngi ay talagang maaring pumasok sa ibada ng mga taong kanyang piniplease doon.
kufur o shirk o ipinipleased o gusto niya malugod.
So hindi marapat sa isang Muslim 'yon sapagkat may kinalaman to sa ibada nila eh. Hindi natin dapat na ginagaya sila, pilit na kanilang pinapilit na ating gagayahin yung kanilang mga ritual.
Sabi to kapatid, kasi mababasa mo sa tabloid ngayon nung sila'y nagpakasal daw sa India, Islamic rites daw. Huwag natin Islamic rites, inshallah. Pero pagdating dito, gusto daw nilang ipabless ito sa Catholic Church. Islamic ba ito? Gusto nilang ipabless sa Born Again Church. Ngayon, kaya lumabas natin, gusto nila ipabless dito, como ang tribo ni Robin Padilla ay Igorot, gusto nila din ipabless sa rites na merong paniniwala o ritual ang mga Igorot.
Robin Padilla.
Kaya papasok at papasok sa ibada at papasok ito sa akida.
Which is Meron pang pag ano sa pananampalataya mo, bakit mo ba kailangan ipa-bless? Di ba? Ipa-bless doon sa born again. Ano natin born again?
Sa kabilang isang Muslim, although tinuruan tayo ng Islam na maging mabuti sa ibang tao, tinuruan tayo, pero alam natin na ang kanilang pananampalataya ay ligaw.
Kristiyano.
Alam natin ito mismo nagsasabi na ang mga taon to ligaw ang kailangan sa kanilang gabayan.
Quran
Hindi konsintihin doon sa kanilang paniniwala. Ikaw, lumalabas ka, Muslim ka, tinitignan ka pa naman ng tao, imbis na ikaw ang maging halimbawa ng isang Muslim na magpapaliwanag sa kanila na mali yung kanilang paniniwala, ikaw pa tong konsentidor o papabless natin yung kasal natin sa Catholic, papabless natin. Alam naman natin na ang Catholic is ligaw na pananampalataya, ang born again din, ganun din. At ang lalo na ang mga pagans na practices ng Igorot. Kaya talagang bukod dun sa kadumihan ng baboy, eh delikado tong ginagawa. Adi, pananampalataya.
Kaya sa akin kapatid, bilang panghuli, inshallah kasi wala tayong oras. Unang-una yung ginawa ni Robin Padilla, wala namang taong hindi nagkakamali. Pero pagdating sa akida kapatid sa pananampalataya, hindi dapat magmatigasan ng isang tao
Mapanganib. Mapanganib.
Siguro dapat ang sabihin natin, huwag niya nang ipagtanggol yon at maghikayat pa ng ibang mga Muslim na ito'y tama.
dito. Oo.
Mali eh. Mali po. Yun ang dapat maunawaan dito.
Kaya ito ang panawagan ng aming programa. Ito'y hindi tayo nandito upang tuligsain ng tao, bagkus magbigay paalala at magbigay ng awareness sa iba pa para malagay sila sa tamang daan sa abot ng aming nakakaya. Of course, sa pamamagitan ng dalil mula sa Quran at sa Sunnah. At hanggang dito na lang po at bibigyan natin ng siguro ng 10 seconds ang ating dalawang kasama upang magpaalam sa inyo. Brother Ismail
So alhamdulillah ay nagkaroon sana tayo ng kapakinabangan sa ating natalakay. At inshallah abangan nyo po yung iilan pang inshallah mga talakayin hinggil dito sa kahit na inshallah ipagpatuloy natin ito yung talakayin tungkol sa kay Robin Padilla inshallah.
Program.
at kapatid na Ahmad.
Assalamu ala man ittaba al-huda.
Okay, at maraming salamat po sa inyo. So, bye-bye niyo po ay mga susunod pang mga programa dito sa Islam 101. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.